Kumustahin na rin namin yung yung pagiging daddy mo. Ano na yung kumusta, ah, hands-on dad ka ba and paano mo napagsasabay yung work and pagiging tatay?
Well, thankfully naman yung project ko now, lock-in kami. So, pag nasa work ako, I'm just, you know what I mean? Hindi na ako nagigising in the middle of the night to change a diaper.
Oo.
<laughs> So, so uh, focus ako sa pag-work. Pero syempre, di ba, namimiss ko siya. Super FaceTime kami pag nasa work.
Mm.
So, naiisip ko pa rin siya. Pero like, when I'm home, super hands-on.
Oo, paano kayo nagba-bonding ng baby?
Wala, baby pa siya eh. So, <laughs> hawak ko lang siya.
Oo. <laughs> Kalong-kalong lang, oo.
<laughs> Di ba? Oo. Pero like, he's, you can see he's developing a personality na eh. Like, nakikilala niya na kung sino, sino kami.
Mm.
Kapag narinig niya yung boses ko, hinahanap niya na ako and stuff. Or like, di ba pag pumupunta yung mom ko, pag narinig niya yung boses ng mom ko, alam niyang nandun na yung nonna niya. So, it's, you, you can see it.
Oo.
But like, di ba, syempre, nung start, nung pinuntahan ko siya sa States, wala talaga. <laughs> Tititigan mo lang siya eh.
<laughs>
<laughs> Di ba? Tapos, pag natutulog, titignan mo kung humihinga. <laughs> Di ba? So, oo, oh, sobrang ano, pagod na pagod ka. Please, matulog ka na. Yes, pagtulog na. Yes. Okay, pwede na akong mag-gym or something. Tapos habang nag-gym ka, putik, check ko nga kung humihinga ba to?
Oo.
<laughs> Kikilitin mo yung paa kung gumalaw. Okay, balik gym ko ulit.
Oo.
<laughs>